Nangya-, nangyayari naman yung mga yung mga homegrown, homegrown eh. Pare, sa palarong pambansa.
<chuckles>
<laughs> Totoo naman, kasi nagde-develop ka ng, ng players eh, sa iyong lugar, di ba? Bago magpalarong pambansa, may tinatawag ng regional meet pa yan eh.
Grassroots. Oo, oo.
Okay, per region, di ba? N C R, yan. Katulad niya, katatapos nga lang.
Dris- district meet, district muna tapos regional.
District, uh, division, oh, di ba? May ganon. Doon, doon mo nakikita yung mga, yung mga talento ng iyong, ng iyong lugar para makaano, maka sali. Pero, uh, pero sometimes, uh, yung, yung kunyari, school, school based yung, uh, naging representative, uh, minsan may mga iba rin mga player doon da, dahil doon lang nag-aral. Yung school kasi nandun sa area yun, pero yung bata hindi naman taga ron dahil, uh, it just happened na doon siya nag-aaral, pwede rin yun, no? Okay. Uh, kasi itong mga, itong mga, pag sinabi mo kasing grassroots, ito yung talagang panimula eh. Ito yung, ano eh, uh, ito yung, ito yung dinidevelop mo eh, di ba? Uh, yung homegrown naman, okay, pwedeng dinidevelop mo na homegrown at pwedeng, well, sa P B A player na, pero homegrown mo, homegrown, no? Ang problema kasi, maganda rin yung gusto natin mangyari. Kaya lang, ang gusto ni, sorry, ang gusto ni Lakay na mangyari at iba pa mga, mga basketball aficionados. Kaya lang po, uh, M P B L is a professional league. Okay?
Hmm.
At siyempre, pag professional na, eh, they're being paid per contract. Okay? At uh, hindi naman ho parang palarong pambansa yung N C R meet na pare kasi ako sa sports director ako doon sa Valenzuela, pag humihingi ng ayuda yung mga N C R, pare-pareho yan.
Oh. Oh, mhm.
Athletes, one thousand, uh, athletes, uh, seventy-two athletes, uh, magkano ang bibigyan natin?
Hmm.
Bigyan po tigwa one five, pare-pareho, one five, one five, one five, one five. Parang gano'n, di ba? Eh, pag professional ho, hindi ho uubra yung gano'n.
Oo, oh. <chuckles> Iba-iba rate.
<laughs> Iba-iba ho rate niyan.
<chuckles>
Ngayon, kung ang, uh, kung ang municipality, ang probinsya, eh, capable na, na talagang name your price at makuha, baka, ma, baka makuha mo yung gusto mong mangyari.
Oo.
Di ba? O, sige, taga, let's say, kunyari, kalakasan pa ni Danny Ay, Pangasinan, Danny Ay, gusto ka namin kasi gusto namin ito, gusto namin promote, o ganito presyo ko, kaya ko yan!
Oo. Hmm.
O, pwede. Di ba? Pwede yun, pwede. Kaya lang, hindi ho lahat kaya.
Oo.
Kaya siyempre, may, may, tsaka may certain budget lang na, na kailangan ah, paikutin. Eh, eh, kahit yata itong M P B L may salary cap eh.
Mhm.
Hindi pa pwede lumagpas sa ganitong ano eh, di ba? Pare, parang gano'n, di ba?
Oo, oo.
So, eh, paano ho, eh, kunwari, eh, kala, let's say ito lang po, for the argument purposes, o nagkasabay-sabay yung mga magagaling ng Pangasinan, Marlou Aquino, ah, si Chris Calaguio, si Lakay, ah, uh, uh, kung sino-sino pa ng mga ano dyan, uh, John John Marzano, tapos, uh, na, eh, tapos itong, ito ka ng mga asking price, kung makakaya, kaya, go.
Hmm. Oo. Jun Marzan, June Mars.
Eh, pero paano, paano po pag hindi? Kaya, kaya kahit naman po sa N B A, eh, hindi naman homegrown, home, hindi naman doon nakatira, lumilipat lang doon.
Hmm. Oo. Oo.
Kasi nga, minsan nga po yung player, sa sobra naging franchise player, hindi siya taga ron, napapabili na lang ng bahay doon eh.
Mm, ayan, oo.
Dahil doon na siya eh. Di ba?
Oo, correct. Oo.
Eh, si LeBron na lang, from Akron, Ohio yan eh.
Ohio, oo.
O, li, o lumi, lumipat sa Cleveland siya eh. Eh, ba't hindi na ano, hindi, hindi siya nag, may, mahirap po kasi, kasi professional yan.
Mm.
Yan, yan kasi bread and butter na.